Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Mainam na magawa ito sa araw ng Martes at Biyernes. At pwede din na gawin ito sa araw ng Huwebes dahil ang Huwebes ay araw din ng paggawa ng mga pampaswerte, lalong-lalo na sa kaperahan. Meron din itong malakas na puwersa o kapangyarihan na magtupad at makaakit ng swerte sa pera. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumawa tayo ng mga pampaswerte dahil ito ay magsisilbi na ating gabay at ito ay magbuboost ng ating mga confidence, magpapalakas ng loob natin para matupad ang mga pangarap natin sa buhay. Lalo na kung kayo ay masipag na mga tao, ginagawa nyo ang lahat para sa inyong pamilya, makapag-provide para sa buong pamilya, pero pakiramdam nyo ay parang kulang pa rin. Wala pa rin pagbabago ang inyong pamumuhay. Kayo ay nagnanais na magkaroon ng pag-unlad at pagyaman ang inyong buhay. Mainam na gumawa kayo ng mga pampaswerte para mas lalo kayong pagkalooban ng maraming biyaya at maraming swerte o blessings o mga new opportunities para magkaroon ng pera. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Gagawin ito sa araw ng Huwebes, Martes at Biyernes. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin at subukan ang pampaswerteng ito. Sa umaga siya gagawin. Kumuha lamang ng bowl at lagyan ito ng konting bigas at budburan ito ng cinnamon powder. Ang bigas ay simbolo ito ng kasaganahan at ito ang magpaparami ng kaperahan ng mga kayamanan sa inyong buhay. At ang cinnamon powder naman ay ito ay merong magical properties na mag-attract at mag-boost ng mga pampaswerte na ating ginagawa. Paghaluin lamang ang dalawang sangkap na ito at pagkatapos ay kukunin ang iyong wallet at saka ito lalagyan ng pinaghalong bigas at cinnamon powder. Lagyan ang wallet ng bigas at cinnamon powder. Itong pinaghalo na pampaswerte. Habang ginagawa mo yan ay sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. Pagkatapos mong mabanggit ang chant ay pwede ka ding magsabi ng mga good intentions mo katulad ng magkaroon ka ng maraming pera, pagkalooban ka ng ganitong amount, hindi ka na mauubusan ng pera, hindi ka na mawawalan ng kaperahan, hindi na mabigat ang daloy ng pera sa inyong buhay. Lahat ng mga gusto mong mangyari na swertehin ka sa pera ay ibulong mo lang dito sa pampaswerte na iyong ginagawa habang hawak-hawak mo ang iyong wallet. Ang paggawa ng mga pampaswerte ay dapat laging may 100% Na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob at mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna ang mga yan para ang ma-attract mo lamang ay puro positibo at puro kaswertehan. At next month ay pwede mo din ulit itong ulitin na gawin sa iyong wallet at napaka-epektibo nito na mag-attract ng swerte sa pera. Magkakaroon ka ng mga hindi inaasahang pera. Magugulat ka na lang sa mga mangyayari kung bakit ka nagkaroon ng pera dahil sa mga ginagawang pampaswerte. Kaya gumawa lamang ng gumawa ng mga pampaswerte at hayaan mo lang sila dyan na mag-manifest. Huwag mo silang pakakaantayin na kapag gumawa ka ng pampaswerte ay inaantay mo. Huwag ganun. Kailangan kapag gumawa ka ng mga pampaswerte, hayaan mo lang sila dyan. Basta magpakapositibo ka, magugulat ka na lang sa resulta. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.